Name niya, Q7. Tapos, kung lalagay mo sa speaker, headset to speaker. Gawin mo lang auxiliary. Tapos, ito yung mic. Yan. Mag-hello, hello ka na.
Oh, hello, hello. Okay na.
Hello, gumagana. Yung pangalan niya, Q7.
Q7.
Q7 yung Bluetooth na yun. Ayun na, yung monitor, yung volume nito. Hinaan. Yung accompany, ibig sabihin ng accompany, yung volume ng mic.
Mm.
Ng sa cellphone mo, di ba Bluetooth mo?
Mm.
Yun. Tapos ito naman, live 1, live 2. May jack na po yan.
Pag mag-live ako, ano ko pa yun dito?
I-jack mo lang. Isang jack dito, tapos isang jack sa cellphone mo, di ba? Kung saan ka kukuha ng lyrics, pwede may Bluetooth.
Hindi siya pwede i-Bluetooth na.
Para ano, yung sounds niya. Saka yung sa live, di ba? Kung kukuha ka ng ibang live sa, kunyari yung tunog sa Star Maker, di ba?
Oo.
I-Bluetooth mo yung pang Star Maker mo. Tapos yung sa Facebook mo, i-jack mo lang para sa live.
Pero hindi siya pwede i-Bluetooth lang. Kailangan mo talaga i-jack.
Ha?
Kailangan mo i-jack talaga.
Jack saka Bluetooth para sa live.
Isa lang.
Pero kung hindi ka naman magla-live, edi Bluetooth mo na lang, di ba? Ayun lang yung Bluetooth name niya, Q7. Ibig sabihin ng ano, ng denoise, yung maingay na background.
Love it! You guys are so great!
Pwede mong hindi marinig, di ba? Ito, echo lang eh. Ito yung mic ko. Okay na, te.
Oh, sige, okay na. Eh, yung ano, mic niya, i-try mo yung mic niya.
Sige. Hello. Sound check. Okay, gumagana.
Okay.
Hello.
Okay na. Sige. Oops.